Kanina pa po ako tawag ng tawag sa inyo, ba't di ho kayo nasagot? Cancel ko yung booking, sir. Kanina pa ako dun sa pick up. Napakalaking abala naman nun. Di naman ho kami nanghihingi ng gasolina eh.
Flashback.
Citywide Hardware. Eto. Dadali natin dito semento. Ano to, sir?
Ayan.
Lalamove.
Lalamove.
Ah, ah.
Kanino yan?
Kay Army. Papunta kay Army sa Jade, Malagasang.
Layo yan dito.
Hindi, eto nga pick up. Pipick up ako sa inyo.
Oo nga po.
Kay Rizel.
Wala namang resil dito po eh.
Ah, wala eh, pero
Baka dito lang eh, in-address yan. Tawagan mo yan.
ah, dito lang inano. Ang loko nila, ano.
Oo. Oo.
Lagi dito. <laughs>
Ito yung hardware nila.
Teka nga, tawagan.
Tawagan yan sa baba oh. Nadinig ko yan dyan na parang na-resil dyan eh.
Ah, okay. Makikiupo lang muna ako, bossing.
O, tawagan mo na lang.
Kala ko na lang. Kala ko dito kasi ito yung address.
Sige, marker nila yan dito.
Naku po, ayaw, hindi matawagan. Hindi matawagan yung pick up ah. Sheesh. Sagutin na. Ayaw sagutin. Shit, tang inang yun, nakakaabala ako min. Unang booking pa naman. Pinin dun sa hardware. Tinanong ko yung hardware, wala naman daw ganun. Naka-notes, patawag po kayo kung malapit na. Natawag naman sa kanila, ayaw naman sagutin. Tapos etong pick up, hindi matawagan. Oh, ito yung nag-book eh. Ayaw. Bossing! Bossing! Lagi ka nakakapagdala dito? Kilala mo to? Rizel? Baka meron kang client na Rizel?
Dasma City Wide dun sa harap.
Eh, sabi sa akin nung ano, nung hardware, hindi daw sa kanila yan. Baka daw dun lang pinin. Hindi kasi sila matawagan pareho. Pick up saka drop off. Hirap.
Yun lang.
<laughs> Kaya kita tinanong, baka kako nakakapagdala ka sa kanya. <laughs> Thank you. Ah, nakakailang tawag na ako. Shit. Ba yan? Tangina, naabala na ako. Unang biyahe. Mauubos oras ko dito, gar. Tangina yan. Kakancel ko to, tas Perwisyuhan na lang. Yan ang mga customer to. Pending patuloy ng ten minutes. Tangina, napakalaking abala naman ito. Pakshit mga gantong customer. Tawag ako ng tawag, hindi mga nagsisisagot. Yung pick up hindi matawagan.
Hello, hello.
Yes sir, kanina pa po ako tawag ng tawag sa inyo, ba't di ho kayo nasagot?
Ay, nakain po kasi kami, pasensya na ako.
Naku po, pag may pa-deliver kayo sir, uunahin niyo yung inano nyo, binook nyo, kinancel ko yung booking sir, kanina pa ako dun sa pick up, napakalaking abala naman nun.
Pasensya.
Yung pick up po ninyo, hindi rin matawagan. Pareho po kayo hindi matawagan, napakalaking abala po ng ginawa nyo. Sa susunod sir, pag magbubook kayo, ano, maging alerto kayo sa tatawag sa inyo. Di naman ho kami nanghihingi ng gasolina eh.
Okay na. Kahit na lang ako, sir. Pasensya na ako.
Paano ho yung abala ko? Papunta ko doon, yung gasolina, paghihintay ko. Ah, napakakukupal nyo. Oo, hindi ako makakuha ng booking dahil sa inyo. Mga ganyang klase ng customer. Naghahanap buhay ng maayos yung tao sa inyo eh. Magbubook kayo tapos babanatan nyo ng mga gagawin ninyo. Ang ina, hindi man lang kayo mag-check ng cellphone ninyo kung ano na nangyayari dun sa binook ninyo. Unang booking ko yun, men. Tapos sira na agad araw ko. Na, lumabas nga ako ng maaga para maayos-ayos ang kikitain eh. Tapos matatapat ka naman sa kupal na customer. Hindi ka mainis. Ay, nako.